Ang liit-liit na problema, ito pa yung nagpahirap sa amin. Anong oras na oh? Pag alas 12 na. Nakakayong mga abala. Huwag na kaya tayo sumama. Ay, nako. Di talaga maiwasan yung problema. Paalis na kami bukas, puyat kami. Yung naayos namin kanina lahat, ang dami naming inayos na mga gamit. Nag-ayos kami ng mga damit, lahat, mga ayusin, stickers, pinakita namin sa vlog namin. Ngayon, ang problema, yung susi ng X-Max na gagamitin ni Warren, itong susi, hindi namin alam kung saan namin nilagay.
Susi na to.
Susi nito, ito. Itong top box. Ang liit-liit na problema, ito pa yung nagpahirap sa amin. Anong oras na oh? Pag alas 12 na. Wala pa kaming tulog. Pagod na pagod kami maghapon. Hindi namin alam kung saan namin, ano, mga abala kami dito sa store. Hinahanap namin yung susi, baka naiwan namin sa loob. Eh, hindi naman namin pwedeng, hindi namin dala bubuksan yon kasi lahat ng mga gamit namin, doon namin ilalagay sa top box. Wala kaming paglalagyan. Kasi ang gamit ko, itong Z1. Di ba? Oh, wala. Wala yan. Kahit pindot-pindutin natin yan. Wala, <laughs> hindi naman lalabas yung susi dyan.
Okay, magic eh.
Nakakayong mga abala. Huwag na kaya tayo sumama.
Huwag na lang.
Huwag na. Ang oras na oh. Alas 12 na. Ang tagal natin kanina, hindi na double check na tayo lahat. Yan pa yung nakalimutan.
Ko na lang to.
Ha?
Kiting ko na lang.
Sungkitin. Paano susungkitin niya? Masisira yan.
Yun lang.
Hindi pwede yan. Hintayin natin yung reply nila.
Sira lang.
Ah, puyat na. Wala na. Wala sa kondisyon. Okay, punta mo muna yung susi. Baka nandiyan sa loob ng store eh.
Abala lang ako.
Ano tayo magagawa? Ganun talaga. Mga abala talaga tayo. Ingat ha, dandan lang. So, kukunin niya yung susi dun sa staff namin ng store. Nanggising pa kami. Nagbabaka sakali lang kami. Baka nandito sa loob. No, ma?
Okay na yung susi. Boss, hindi dyan, boss. Iba yan. Dito tayo, <laughs> dito tayo. Wala na. <laughs> Wala na, guys. Baka ito na yung dahilan para hindi matuloy.
Number ko.
Di pa natin alam ano susi dyan. Yan o. Yun.
Okay. Ah.
Ano nga? Tapos na pasensya mo.
Ayaw. Ay, pag gumana ng mga susi.
Okay na, okay na. Number 2 nakalagay pero number 1.
Pasok, tara, tara, tara. Nakatakot ah. Ay na, sana nandito. Tsaka lang sa pinto. Baka may pumasok.
Wala pa dito.
Yun, wala din. Ba't kaya ganun? Diyos ko po, ano kaya yun? Wars! Wala eh.
Wala talaga.
Paano kaya yun? Titignan ko na lang sa bahay. Ano oras ba kayo magkikita-kita?
6 daw eh.
6? Sana nandun sa bahay. O 5:30 dito ka. Dito mo na sila padaanin.
Oo, 5:30 na lang. Wala na 5:30 na.
Oo, wag na sa SM. Dadaan naman sila eh. Sige.
Galing din naman pala.
Bahala na.
Okay.